Pupunta na kami ngayon kay Apo Whang-Od. So sasakay kami ng zipline. So kami lahat. So two hundred, ah, one five lahat na kasama ng tour guide. And then ayun nga, sa one five po kaming lima ay magsisipline kasi nga po ay napakainit ngayon, mataas pa, kaya pababa na lang kami mamaya maghahagdan. So yun guys, dito tayo sasakay. Ayan. So nakatali po pag sumakay dito, tay. Ayan, so papunta tayo doon kay Apo Whang-Od. Yun nga guys, so papunta na kami ngayon kay Apo Whang-Od. So magsisipline kami. So kaming lima. Kasi dapat po ay aakyat kami dito sa may hanging bridge. So mainit pa ngayon. So gagawin na lang namin magsisipline. Then pagbaba mamaya saka kami mag hanging bridge. Yun, so registration po ng natin ay five hundred, tapos sa tour guide po one thousand. So bali one five po ang babayaran. Ayan, so bali five packs, five hundred. Ayan po. So sasakay tayo doon. Okay. So sana safe.
Eh, saan tayo, saan tayo magkikita?
So yan po yung uh, panghila nila ng uh, lubid dito. Sasakyan, ayan o. Sa gulong. Wow. Yun. Ayun, nakasakay na po. Okay. Nakabahan ka?
Kaya ngayon, katanda ko na ngayon ako sasakay nito.
Eh kaya nga, kaya. Oh. Oh. Eee! Kaya si Kuya kabado. Nakita nyo guys, papunta na yan doon sa taas. So ang humihila dyan ay yung sasakyan. Ayan.
Tama si Putawisan dito. Huwag mo nga.
Ayan, si Kulot na ang uh, una. Bago kami. Ayan. Kulot!
Goodbye.
Mababaw lang yan. <laughs> Kulot! Tingin ka naman dito.
Bye-bye.
<laughs> Uy! Oh, yan. Woohoo!
Hindi kang gagalaw, ah. Hindi ka basta ka, mami, ah.
Ayan na guys. Ang layo, di ba? So papunta po yung kay Apo Whang-Od. Ayan. So mamaya pababa, mag-aano na tayo, magwo-walk. Yan po. May, may hanging bridge po tayong dadaanan mamaya.
Guys, nahilo.
Ayan na. So ang next naman ay si Madam at si Mahal at si Ate Janela.
Bawal tumayo, ha?
Slowly, ikaw muna mauna, ikaw muna mauna.
Siya doon sa gilid.
Hindi, ikaw nga mauna. Sa gitna mo siya. Nasa gitna mo siya.
Guys, huwag ka na talaga.
Ayan. So pray lang. Uh, anak, doon ka sa gitna ni Mama. Behave ba? Behave. Yan, ganyan lang.
Hmm.
Yan.
Hawakan mo yan, ha?
Ganyan lang. Okay. Relax, relax. Hey, relax. <laughs> Relax lang. Yan, medyo natatakot. Ayan. Hi.
Three, two, one.
Yee! Woo! Takot na takot. Ayan. So kami naman po ang next. Ayan oh. Oh. Grabe, ang taas, diba? Ang layo. Hanggang dun. Kasi po kanina mamainit pa, eh, ang hirap pong maglakad dun. Mamaya na kami maglalakad, mamayang pauwi. Ayan. Gaano kataas yan, guys? No, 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 no. Ayan guys, kami naman ang sunod. Kapit sa daddy ha, kapit. Woo! Ingatan niyo po kami. Ayan. Yee! Hello guys. Ingatan niyo po kami ni Calix ko. Hello guys. Ayan, malapit na po kami guys. Medyo kinakabahan ako guys. Ayan baby ko. Woo! Woo! Lord, thank you Lord. Thank you Lord. Woo! Ah. Woo! Guys, nakakatakot pero happy. <laughs> Nakarating kami. Anak, anak, lakad na. Ah, <laughs> Thank you, Lord. Ah, nalaglag yung slipper niya. Antay. Kunin ko yung slipper mo, wait lang.
Janela.
Mm. Ay.
Nasaan yung isa?
Ito po. Ayan guys. Ang layo oh. Ah, ito kuya. Kuya, pa-help naman. Ah. Whew. Medyo kabado po talagang. <laughs>
<laughs>
Sa totoo lang, kinabahan ako.
Hindi ako nahinga.
Hindi rin ako nahinga ano, nandito na.
Hin-
Kabado ako.
Wala na sumakay, di ako nahinga.
Ayoko na. Hindi na maulit to. Guys, thanks God.
Dito, dito tayo.
Nakarating na kami.
Hindi na nga dyan. Hindi ko ma-
Sina ate dyan, ano naman, ate Kitang nandun.
Video mo.
Oo nga, wait lang.
Mm.
Ah. Woo! Thanks.
Matakot ano.
Katakot.
Hindi ko kaya.
Grabe, kinabahan ako dun. Nakakakaba talaga. Ayan. So lalapit tayo ng pagbibideo. Ayan. Wow, parang hindi kinabahan ah. Hindi kinakabahan si ano. Ah, parang magkasama na yung dalawa. Parang hindi kayo kinabahan ah. Ano? Wala, wala, hindi kayo kinakabahan.